Magandang magandang umaga mga kapamilya. Ako po si Father Jao. Tayo nang magkape't pandasal. Noon pong nakaraang linggo ng pagkabuhay ay natanggap ng ilan sa mga kapatid kong pari ang kanilang mga bagong assignments. Nakaka-excite po ito dahil may mga bagong misyon silang haharapin. Pero sa totoo lang, nakalulungkot din sapagkat kailangan nilang iwan ang mga naging kaibigan at mga nakasama nila sa trabaho. Wika nga, the trouble with hello is you have to say goodbye. Iyon ang masakit. Pain of separation ang kalaban ng dumaraan sa anumang transition sa buhay. Sa bandang huli, kailangan nating tanggapin ang makirot na hiwalayan upang lubusan nating maharap ang anumang bagong misyon o direksyon sa buhay. Kung hindi, mawawalan talaga tayo ng ganang makita ang ganda ng kasalukuyan. Kaya nga di ba, pag may kasama tayo sa trabaho o sa bahay na bugnutin at panay ang reklamo, napapailing tayo, sinasabi natin, hindi siya makamove on. Ang mga disipulo po ng ating Panginoon ay naharap din sa isang transition period. Kailangan nilang magpaalam sa Panginoon nang umakyat siya sa langit. Kailangan nilang iwan ang mga nakasanayan nilang mga lugar at pumunta sa malayo upang ipamalita ang kwento ni Jesus. Ang resulta, ikaw, ako, tayong lahat na nananalig sa Kanya. Kaya po kapamilya, nasa transition ba kayo ngayon? May mga bagay ba kayong hindi pa maiwanan? Have the courage to say goodbye to the past. Humingi ng tulong sa Diyos na makabitaw upang tulad ng mga disipulo ay masayang harapin ang misyon sa ating buhay. Amen.